Ayan guys, sale yung underwear ng Victoria's Secret. Marami akong nabili guys. From Victoria's Secret, ayan. Bombshell. Bombshell yan guys ng Victoria's Secret. So hindi siya makita masyado. So Victoria's Secret Bombshell. Tapos, sale yung underwear nila guys. seven for thirty dollars. Punta na kayo guys. Ayan, may nakuha tayong Victoria's Secret na free bag. Tapos ito pa. Underwear. So, fourteen pieces yung binili ko. Ito para sa aking anak. Victoria's Secret din siya guys. So, bali fourteen ang nabili kong underwear. Tapos, ayan. Yung lotion ng Victoria's Secret. Sale yung kanilang lotion at body mist mga guys. five for forty dollars. So, ano pang hinihintay nyo guys? Pumunta na kayo ng Victoria's Secret. Kasi sale yan siya. five for forty dollars. Ang kanilang Victoria's Secret na lotion and body mist. Pero lotion lang lahat ang kinuha ko guys. Oy, kasi ano, ah, uh, yan lang munang binili ko guys. Tapos ito, itong mga underwear. Ito para sa anak ko, yung pito na to. one, two, three, four, five, six, seven. Tapos ito naman yung sa akin guys. Is dalawang ito. Isang, ay dalawang tong yung nabili ko guys. Ito. Tsaka ito. Dalawang tong. Tapos ito. Ayan. Tapos itong boy short. Dalawang boy short yung nabili ko. Ayan. Tapos tatlong ganito. Ayan. Ayan. Ay, naku. Lagyan ng balahibo ng aso. Tapos, itong pabango ng Bombshell. Ang bango niya, guys. So, sale ito ng thirty percent. Ang regular price niya is sixty-nine ninety-five. Nakuha ko na lang siya ng forty. Basta forty something na lang. Tapos may pa-free bag ang Victoria's Secret. Dahil naka-worth one, basta naka-worth one hundred plus ka guys, may free siya na bag. Tapos binigyan ulit nila ako ng twenty percent off na card. So, sa susunod na pumunta tayo doon sa Victoria's Secret, eh, bumili ulit tayo ng kanilang mga products at meron tayong twenty-five percent off. So, ayan, malaking bawas din guys. So, ayan lang mga guys. Oh, ayan. Uh, ano, another additional na naman tayo sa ating underwear. So, yan lang guys. Thank you, thank you for watching. So, may, ang ganda ng kanilang ano, paper bag. Ipunin ko to guys kasi papadala ko yan sa Pilipinas.